He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa muling pagkislap ng marka sa lupa, ang hangin ay kumalma. Hindi na gaya ng gabing puno ng takot at anino, kundi parang paghinga ng isang bagong umaga. Ang mga matatanday naglakad palayo. Tahimik, pagod ngunit magaan ang mga hakbang. Alam nilang natuldukan na ang bahaging iyon ng kasaysayan. At oras na para ipasa lamang bilang kwento. Hindi bilang sumpa. Ako'y naiwan sa ilalim ng acacia, kung saan unang nagtagpo ang ating mga mata. Gayon ay walang bakas ng anino. Walang bulong ng bata. Tanging tunog ng mga kuliglig at ihip ng hangin. Ipinikit ko ang aking mga mata. At sa likod ng alaala, doon ko nakita ang iyong ngiti. Hindi na may bigat. Hindi na may pagtatago. Kundi payapa, malaya at buo. Gayon, tuwing dadaan ako sa parehong daan, hindi na takot ang bumabalot sa akin, kundi isang alaala ng isang gabi na nagbago ng lahat. Isang alaala ng unang pagkikita natin, at ng huling pagkakataon na nakita kitang lumisan. At sa bawat paghinga ng baryo, bawat pag-ikot ng panahon, mananatili kang kwento na hindi mawawala. Hindi bilang misteryo o sumpa, kundi bilang paalala na minsan, sa dilim may dumating na liwanag. At ako'y hindi na muling naging katulad ng dati. Noong una kitang nakilala, parang biglang huminto ang oras. Ang paligid ay puno ng ingay ng palengke. Sigawan ng tinderang nag-alok ng prutas. Amoy ng pritong isaw sa kanto. At tunog ng jeep na bumubusina sa kalsada. Pero ikaw lang ang nakita ko. Bitbit mo ang lumang bag na parang pagod na. At isang ngiti na tila ba may tinatago. Ngiting hindi basta masaya. Ngiting may bigat na hindi agad mababasa. Mula noon naging tanong ka sa akin. Bakit ganon ang tingin mo sa mundo? Parang laging may hinahanap. Parang may iniwan na hindi na nabalik. Araw-araw kitang napapansin sa parehong lugar. Nakaupo sa ilalim ng puno ng acacia. Habang ang ibang kabataan ay maingay. Ikaw ay tahimik, nakatitig sa malayo. Tila may kinakausap na hindi nakikita. May mga bulong na umabot sa akin. Na may nangyari sa pamilya mo. Isang gabing puno ng ulan at kulog. Nawala ang isang tao na hindi na natagpuan. At mula noon hindi ka na naging katulad ng dati. Ngunit bakit tuwing makakasalubong kita, may kung anong puwersa na nagtutulak na alamin ang lihim na itinatago mo? Kahit pakiramdam kong may panganib. Kahit pa baka hindi ko kayanin ang katotohanan. Isang gabi habang dahan-dahang nagdidilim ang baryo, narinig ko ang pangalan mo. Binubulong ng matatandang nagkukuwento. May kasaysayan daw na paulit-ulit.
Parang sumpa na bumabalik sa bawat henerasyon. At nang mapatingin ako sa iyo muli, nakita kong nakatayo ka sa gitna ng daan. Nakatingin diretso sa akin. At sa iyong mga mata, may liwanag na hindi ko maipaliwanag. Parang apoy na kumikislap sa dilim. Parang ilaw ng lampara na ayaw mamatay. Kahit walang hangin ay kumikibot ang ningas. At doon ko naramdaman. Hindi ka ordinaryong tao. Lumapit ako, nanginginig ang tuhod. Habang ang katahimikan ng gabi ay biglang napuno ng alingawngaw ng kuliglig at mga aso sa malayo na walang tigil sa tahol. Tila ba alam nilang may kakaibang mangyayari? Bakit mo ako tinititigan? Mahina mong tanong na halos hindi marinig. Pero ramdam ko ang bigat ng boses mo. Parang gumuhit sa hangin ang bawat salita. At dumikit sa dibdib ko. Gusto kong sumagot. Pero wala akong nailabas na salita. Hanggang sa bigla mong iniabot ang kamay mo. Malamig, nanginginig, pero matatag. At doon ko nakita ang isang marka. Hindi iyon simpleng peklat. Hindi rin simpleng sugat. Parang lumang sulat na nakaukit sa balat mo. Mga simbolong hindi ko alam kung saan galing. Pero malinaw na hindi ito gawa ng tao. Bago pa ako makapagsalita, biglang humampas ang hangin. Nagpatay ang mga ilaw sa paligid. At ang baryo ay nalunod sa kadiliman. Sa sandaling iyon, ikaw ay napaluhod. At mula sa iyong dibdib, may liwanag na unti-unting lumabas. Liwanag na parang sumisigaw ng isang pangalan. Ang pangalan ay hindi ko agad maunawaan. Tila ba luma, sinaunang wika, na hindi na ginagamit ng kahit sino sa baryo. Pero malinaw kong narinig. Parang tinatawag ang isang nilalang mula sa dilim. Nanginginig ang mga dahon ng acacia. Ang lupa ay biglang kumalabog. Parang may mabigat na paa na naglalakad sa ilalim. At ang hangin ay umikot na parang ipo-ipo. Na pilit na kumakawala mula sa lupa. Hawak ko pa rin ang kamay mo. Ramdam ko ang puwersa na kumakain sa iyo. Parang hinahatak ka palayo sa mundong ito. At sa gitna ng liwanag na lumalabas sa iyong dibdib, may anyo akong nasulyapan. Isang anino na may hugis ng tao. Pero walang mukha. Tanging dalawang pulang mata lang ang kumikislap sa dilim. At nakatingin direkta sa akin. Naramdaman kong humigpit ang hawak mo. Halos mapiga ang buto ng kamay ko. At narinig kong bumulong ka. Kapag bumitaw ka, wala nang makakapigil sa kanya. Sa mismong sandaling iyon, biglang bumukas ang mga bintana ng bawat bahay. May mga matatandang lumabas. Dala ang mga lumang kandila. At nagsabay-sabay silang nagdasal sa wikang matagal nang nakalimutan. Pero ang hangin ay lalo pang lumakas. At ang anino ay nagsimulang umangat mula sa lupa. Unti-unting humuhubog. Habang ang pangalan na kanina ay sinisigaw ng iyong dibdib ay inulit-ulit niya. Parang musika na hindi ko na kayang alisin sa aking isip. Ang musika ay paulit-ulit.
Parang kampana na walang tigil sa pag-ugong. Dumidikit sa balat, pumapasok sa tenga, at bumabalot sa utak na parang usok. Ang mga kandilang hawak ng matatanda, isa-isang nagliyab na mas maliwanag. Pero kahit sabay-sabay ang kanilang dasal, tila ba natatalo ng anino ang liwanag. At unti-unti itong nagiging laman at dugo. Ikaw ay nanginginig. Ang mga mata mo ay nagbabago ang kulay. Mula sa karaniwan, nagiging matingkad na bughaw. Parang dagat sa ilalim ng buwan. Na pilit kong gustong abutin pero natatakot akong lunurin. Huwag kang matakot. Mahina mong sambit. Kahit halos mapunit ang boses mo sa bigat ng hangin. Matagal ko na itong dala. Pero ngayong nandito ka na, baka may paraan. Hindi ko alam kung ano ang ibig mong sabihin. Hindi ko rin alam kung bakit ako. Bakit sa dami ng taong narito, ako ang pinili ng tadhana na humawak ng kamay mo. Habang ang anino ay tuluyan ng tumindig. At ang pulang mata nito ay lumapit ng lumapit. Muling lumindol. Nahulog ang mga paso sa paligid. At mula sa lupa ay may pumutok na usok. Usok na may amoy na bakal at dugo. At sa loob ng ulap na iyon, may boses na bumulong sa akin mismo. Kung ayaw mong siya ang mawala, ikaw ang kapalit. Ang bulong ay parang hangin na malamig. Dumaan sa batok ko at bumaba sa puso. Parang mismong oras ay tumigil. At ako lang ang nakakarinig ng boses na iyon. Hawak ko pa rin ang kamay mo. Ngunit mas malamig na ito kaysa kanina. Ang liwanag mula sa dibdib mo ay mas tumitindi, mas kumikislap. Parang nag-agaw buhay ang apoy sa loob mo. Ang mga matatanda sa paligid ay biglang tumigil sa pagdarasal. Ang iba ay nagtakbuhan, nagtatakip ng tenga. Habang ang iba ay nakaluhod na umiyak. Tila ba alam na nila ang susunod na mangyayari. Ang anino ay tuluyan ng humubog. Mabigat ang paghinga nito. At sa bawat hakbang ay umuga ang lupa. Nagtataas ng alikabok, nagbabasag ng mga bato. At sa pulang mata nito, nandoon ang larawan ko mismo. Para bang kilala na niya ako noon pa. Ikaw ay biglang humarap sa akin. Ang buhok mo'y lumilipad na parang nahihila ng hangin. Ang boses mo'y nagbago. Mas malalim, mas matatag. Huwag kang makinig sa kanya. Kapag pumayag ka, hindi na ako makakabalik. Ang anino ay ngumiti. Hindi bibig ang gumalaw, kundi ang hangin mismo ang nagsalita. Matagal kitang hinintay. Ngayon, ikaw ang pipili. At sa mismong sandaling iyon, naramdaman kong lumuwag ang kapit ng kamay mo. Unti-unting nawawala ang init.
Habang ang liwanag sa paligid ay parang hinahati sa dalawa. Isang bahagi papunta sa iyo, at isang bahagi papunta sa akin. Ang liwanag ay parang sinulid na hinihila. Dalawang hibla na nagkukumpetensya. Isa para sa iyo, isa para sa akin. Umikot sa paligid namin na parang bagyo. At bawat ikot nito ay mas nagiging mabigat ang hangin. Ang lupa ay nagkakabitak-bitak. Ang mga bahay sa paligid nag-ingay, umugong ang mga dingding. Parang ang buong baryo ay humihinga sa takot. Habang ang mga matatanda ay nakasubsob sa sahig. Paos na nagdarasal sa lumang wika. Ikaw ay nakatingin pa rin sa akin. Pero may ibang anyo na ang mukha mo. Mas matalim ang mga mata. Mas malamig ang balat. Parang may halong ibang nilalang sa loob mo na gustong makawala. Kapag pinili mo ako, mahina mong bulong, ikaw ang mawawala. Ang anino sa kabilang banda lumapit pa, nakalutang. Ang pulang mata nito'y nagliliyab. At ang boses na hindi ko makita ang pinagmulan ay nagsimulang tumawa. Tawa na parang nakakaloko, nakakasira ng isip. Sa pagitan ng dalawang liwanag, naririnig ko ang sarili kong puso. Bumibilis parang tambol. Habang nakatayo akong hindi makagalaw. Hawak pa rin ang kamay mo. Pero unti-unting nadudulas sa akin. At bago pa ako makapag-isip ng desisyon, biglang pumikit ang mga mata mo. At sa pagitan ng bulong at hangin, may isa pang boses na sumingit. Hindi galing sa iyo, hindi galing sa anino. Isang boses ng bata, na parang galing sa ilalim ng lupa. Tinatawag ang pangalan ko. Ang tinig ng bata ay nagmumula sa kailaliman. Mahina pero malinaw. Parang dumadaan sa mga ugat ng lupa. At tuwing inulit nito ang pangalan ko, nanginginig ang mga daliri ko. Ikaw ay nananatiling nakapikit. Ang liwanag sa dibdib mo ay humihina. Parang kandilang naubos. At sa bawat paghinga mo, may malamig na hamog na lumalabas sa iyong bibig. Ang anino ay nakalutang na halos sa pagitan natin. Ang pulang mata nito'y naging tatlo, naging apat. Tila nahahati ang anyo niya. Parang usok na nagiging tao. Ngunit hindi ganap na nagiging laman. Ang boses niya ay mas malakas na. Pipili ka na ba? Ang lupa sa ilalim namin ay bumuka. May lumang bato na umangat. Nakaukit ang parehong simbolo na nasa balat ng kamay mo. Mga palatandaan na isang sumpa na ngayon ko lang nakikita ng buo. Ang boses ng bata ay muling nagsalita. May ibang daan, mahina pero may pag-asa. At sa mga salitang iyon, biglang nagliwanag ang mga kandila ng matatanda. Mas maliwanag kaysa kanina. Parang bumalik ang apoy sa kanilang dasal. Ikaw ay dahan-dahang dumilat. Ang mga mata mo'y bumalik sa dati mong kulay. Bughaw na parang dagat, pero ngayon mas payapa. Huwag kang bibitaw. Sambit mo habang hinahabol ang hininga. May natitira pa tayong oras. Sa sandaling iyon, ang anino ay biglang umatras.
Ang mga pulang mata nito'y kumurap. Parang nasunog sa liwanag ng dasal. Pero hindi pa ito naglaho. Nakabitin pa rin sa hangin. Tila naghihintay ng huling pagkakamali. At unti-unti kang bumangon. Kahit nanginginig at halos wala ng lakas. Humawak ka muli sa kamay ko. At may sinabi kang huling pangungusap na hindi ko agad naintindihan. Bago ka tuluyang humakbang papunta sa liwanag na bumubukas sa lupa. Ang liwanag mula sa lupa ay kumikinang na parang bitak ng langit. Dumadaloy pataas, sumisiklab na parang alon ng araw. Ikaw ay nakatayo sa gitna nito. Kahit nanghihina, matatag ang titig mo. Habang ang anino ay nagpupumiglas, umatungal. Parang hayop na unti-unting nawawalan ng lakas. Ang mga matatanda ay nagsabay-sabay muling nagdasal. Mas mabilis, mas mariin. Tila ba ang bawat salita ay nagiging kalasag. At sa bawat bigkas, lumalakas ang liwanag na unti-unting sumusunog sa anino. Hanggang sa ito'y kumulubot na parang papel sa apoy. Pero kahit nasusunog ito, hindi pa rin humihinto ang pulang mga mata. Nakatingin pa rin sila sa akin. Na parang may iniwang marka. Isang pangakong hindi matatapos kahit maglaho siya. Ikaw ay lumapit muli. Ang kamay mo'y mainit na, hindi na malamig. At mahina kang ngumiti. Ngiting hindi ko nakita noon. Ngiting may kasamang bigat at kalayaan. Salamat, bulong mo. Parang huni ng hangin sa gitna ng katahimikan. At sa mismong sandaling iyon, bumagsak ang lupa na parang isinara ng langit ang sugat nito. Ang liwanag ay kumalat sa buong baryo. Binura ang takot, binura ang dilim. Nakatitig ako sa iyo. Habang ang paligid ay muling bumalik sa katahimikan. Mga aso'y tumigil sa pagtahol. Ang kuliglig ay bumalik sa kanilang himig. At ang mga kandila na matatanda ay isa-isang namatay. Parang tapos na ang kanilang tungkulin. Ngunit bago pa ako makapagsalita, bago ko pa maitanong kung ano ka talaga, bigla kang naglaho sa harap ko. Iniwan mo lamang ang marka sa lupa. At isang bulong sa hangin. Pangalan ko, inulit-ulit. Hanggang sa unti-unti itong naglaho kasama ng gabi. Tumigil ang lahat sa isang iglap. Parang walang nangyari. Ang baryo ay bumalik sa dating anyo. Mga bahay ay tahimik. Mga tao'y nakatingin lamang sa akin. Tila nag-abang kung ano ang susunod. Lumapit ang isang matanda. Nakaputing baro, may hawak na rosaryo na kahoy. Pinagmasdan ang marka sa lupa. At mahina niyang sambit. Natapos na ang ikot, pero hindi ang kasaysayan. Nanginig ang dibdib ko sa mga salitang iyon. Dahil alam kong may kulang. Naglaho ang anino. Bumalik ang liwanag. Pero ang pagkawala mo. Iyon ang tanong na walang kasagutan.
Gabi-gabi mula noon, bumabalik sa pandinig ko ang huling bulong mo. Parang nasa hangin pa rin ang tinig mo. At tuwing ako'y dumaraan sa ilalim ng punong acacia, nararamdaman kong nariyan ka lang. Nakaupo, nakatingin sa malayo. Katulad noong una kitang nakilala. Isang gabi, sa katahimikan, narinig kong muli ang tinig ng bata. Mahina, halos pabulong. Mula sa ilalim ng lupa, mula sa hangin. Hindi pa tapos, babalik siya. At sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita kong muling kumislap ang marka sa lupa. At sa pagkakataong iyon, hindi ako tumakbo. Hindi rin ako natakot. Dahil alam kong kapag bumalik ka, handa na akong harapin kung ano man ang dala mo.